Magandang hapon sa ating lahat. Tayo ngayon ay naririto sa Manila Cathedral. Ayan, dito sa may Intramuros. Napakaraming mga nagpupunta rito mga turista. Ayan. Mga turista na namamasyal dito. At siguro gusto nilang matuklasan kung ano yung ganda ng ating kasaysayan at ating mga pinagdaanan. Dahil ang Pilipinas ay napakayaman sa kultura at ito ay sumasalamin sa ating mga Pilipino dahil ganun tayo magpahalaga, ganun tayo mag-alaga dun sa mga pinamana sa atin. Dahil tayo, pagdating sa mga istruktura na iniwan sa atin ng mga sumakop sa atin, syempre nasisira yan, lalo na nung World War II, nung Battle of Manila, ay isa ang Manila Cathedral sa nasalanta at nasira ng digmaang yon. Kaya ito ay isinaayos sa pamamagitan ng mga Pilipinong arkitekto at ng mga namumuno sa ating simbahan. Kaya naibalik yung kanyang original na instruktura at mas maganda pa. Kaya tayo ay merong nakikita ngayon. Hindi makikita lang natin sa picture kasi iba pa rin yung nakikita mo ng personal na nakatayo. Etong Palacio del Gobernador, ayan, nandiyan dyan pa rin. Ewan ko lang kung yan yung original na structure niya or nabago na. At marami na rin nadagdag, pero yung konsepto, ganun pa rin naman yung konsepto, para pa rin Spanish time, parang ganun. Ganun pa rin. At isa ito sa pinapasyalan ng mga turista, itong Intramuros. Isa ito sa target ng mga turista kapag ka sila ay bumibisita dito sa atin sa Pilipinas. Dahil nga namang talagang napakayaman sa kasaysayan, sa kultura, sa tradisyon, sa lahat-lahat. Napakayaman. Lahat naman ng bansa ay may mga pinagdaanan yan at may mga magagandang kasaysayan din. Yun lang, isang ating bansa sa may makasaysayan at magandang kultura. Bakit? Kasi napakaraming sumakop sa atin na bansa. Bawat bansa ay may makasaysayan at magandang kultura. Isa nga ang ating bansa doon na bagamat maraming pinagdaanan, maraming pagsubok, maraming mga dumating na mananakop sa atin, ay nag-iwan naman ito ng magandang bakas, lalo na pagdating sa pananampalataya. Napaka makasaysayan ng ating Kultura na ipinamana sa atin. Tulad na lang itong Manila Cathedral dito sa loob ng Intramuros. Hanggang ngayon ay nananatili pa rin nakatayo. So lagi itong nagpapaalala na naririto lagi sa atin ang Diyos. At hindi tayo pinababayaan, anumang pagsubok ang dumating sa atin ay makakayanan natin. Napakayaman ng ating pananampalataya. Napakahiwaga ng ating pananampalataya. Kaya ngayong Semana Santa, ngayong mga mahal na araw ay manalangin tayo ng taimtim, magnilay.
At ito yung pinakaimportante, huwag nating kalimutang magpasalamat sa mga tinatanggap nating biyaya at pagpapala mula sa Diyos na makapangyarihan. Lagi nating alalahanin na ang lahat ay galing sa Kanya.